Yo, what's up? Isang magandang uh, gabi po sa inyong lahat. Ayan, uh, mag- magre-reaction video tayo ngayon sa isang uh, singer sa Burias Island, San Pascual, Burias Island, Masbate. Tayo po ay inutusan ni Boss Ninong T V na ipag-react natin dahil meron siyang na-discover na singer sa Burias na bagong gawa pa lang ng kanyang YouTube channel ay nag-boom na agad yung kanyang uh, subscribers, no? Meron na siyang twenty-nine thousand views ngayon.
Sana all.
Then uh, three weeks ago pa lang nang gumawa siya ng channel. Simula nung ma-discover siya ni Boss Ninong T V. Ayan po, uh, bago natin simulan yung uh, reaction video natin, uh, pa-support po Boss Ninong T V. Ayan, yan po yung kanyang handler. And then sa channel ni uh, Rakistang Masbate. Ah, Rakista ng Masbate. Ayan. <laughs> Rakista ng Masbate po. Uh, pa-support. Ayan, uh, makikita niyo po yung kanyang mga kanta. Yun, uh, ang uh, reaction video natin ngayon, uh, i-react natin kung uh, ano ba talaga yung ano, yung range ng kanyang boses. So, i-judge natin, na. Hindi pa ako nakapag-judge uh, dahil uh, kumakanta rin po ako ng may talent din tayo ng kaunti. So, ayan, wag na natin patagalin to. Simulan na po natin.
Manood ta, be. Be, manood ta, be.
Be! Saan na lang? One battle, isa ka battle.
Ha? Isa na lang.
Ah,
Last na lang, na. Last na lang.
Bye na.
Last na lang, kay kuya.
Okay, so yung control, yung dynamics, mayroon.
Uli na mo ko. Nya, pila man tanan.
Yan ang uh, importante, yung control. Yung pag-husky ng kanyang boses, good na good. Ayos to. Malayo yung mararating nito.
The best!
Love, love.
Ayan, tumayo. Bumibelo. Okay mga ka-striker, uh, tapusin natin yung isang kanta. So lalo na kapag uh, maisali pati sa, ano, sa mga patimpalak sa T V, kasi kapag uh, nagsasali dyan, uh, mas lalo pang matuturuan ng mga teknik. So ngayon nga pa lang, uh, wala pa siyang kumbaga sariling ano pa lang, yun na, magaling na. Ano pa kaya kung maturuan siya? Kasi yung, gen, yung genre niya sa pagkanta, kailangan niya ng matinding teknik talaga. Kasi kung hindi, hindi ka mateknik dyan, madali kang mapagod. Mga ganyang style, mga ganyang genre. Umamaos ka kaagad. Oh, tinaas.
Ang advice ko lang kay ano, Boss Ninong, uh, as a handler ni Rakista ng Masbate, uh, mas maganda kung meron diyang mga amateur singing contest. Ilaban mo, Boss Ninong, ilaban mo siya para ma-practice na sa ano sa crowd, para pagdating sa television, uh, relax na lang siya. Uh, yan ano ang importante. Kasi yung boses andyan na. Uh, dapat ma-practice pa siya sa crowd, no, hindi sa hindi siya nervyusin.
Pagkanda ko.
Still Loving You ang kanyang ano, Scorpions. Nasa ngayon ay nasa twenty-nine thousand views na. Grabe. Ang kanyang subscriber ay nasa
Kana di di sa buda. Oh, nya oh unsa?
seven hundred sixty-five, no? So konti na lang.
Asa mas asa niya?
Tapos watch hour na lang yung tatrabahuin.
Video ko na Uy, awa di awa di kaya.
Okay. So yun nga po, uh, napakinggan niyo po yung boses ni Rakista ng Masbate. Uh, siya po ay na-discover ni Boss Ninong uh, dyan sa bayan ng San Pascual, Burias Island, Masbate. Yun, uh, sana uh, swertehin ka sa kanya sa iyong karera. No, sana matupad yung iyong pangarap na makaabot nga sa national T V, uh, especially sa Tawag ng Tanghalan sa Showtime. Ayan, so itong reaction video natin ngayon, ang masasabi ko po ay napakahusay ng kanyang boses. Uh, may timbre, no? May timbre talaga. Kailangan lang ng uh, kaunting hilot na lang, no? Uh, especially sa kanyang genre talaga. Uh, napaka-delikado ng ganyan kapag uh, hindi mo alam yung technique, no? Kasi kaunting ano lang, mamamamaos ka kaagad. Yan, so tuloy-tuloy lang tayo sa ano, uh, congrats sa iyong YouTube channel, uh, Rakista ng Masbate. Ayan, uh, alam naman natin na hindi ta, hindi ka pababayaan ni Boss Ninong. Alright, so maraming salamat po. Simula intro hanggang outro ng uh, reaction video na to. Ayan, so Boss Ninong, uh, advance happy birthday sa September seven. So mag-cover song tayo niyan para sa iyo. Uh, advance happy birthday, uh, Mister James Velasco, also known as Boss Ninong T V. Ayan. So maraming salamat po. It's me again, Alamid Striker. Nag-iiwan lagi ng katagang. Mag-ingat po tayo lagi din. God bless po. Bye-bye.